Taong 2020 nang alisin ng United Nations Commission on Narcotic Drugs ang marijuana o cannabis sa listahan ng most dangerous drugs. Ang desisyong ito, isang mahalagang hakbang para kilalanin ang medical potential ng cannabis. Sa kabila nito, punto ng UN Commission, nananatili pa ring mapaminsala ang marijuana. Kaya ang paggamit nito para sa non-medical at non-scientific purposes nananatili pa ring iligal. Sa Pilipinas, isinusulong sa Kongreso ang legalization ng medical marijuana. Pero ano kaya ang pulso rito ng mga Pilipino? Sa survey na ginawa ng CapstoneIntel Corporation mula sa 1,205 na respondents sa buong bansa, umani ng 63% na suporta ang legalization ng medical marijuana. Mataas ang antas ng suporta mula sa Region 11, Region 12 at NCR. Malaking porsyento sa mga respondent naniniwala na ang legalization ng medical marijuana pwedeng alternatibong solusyon sa ilang pasyente. Sa harap nito, sang-ayon din ang mga respondent sa mas malawak na pag-aaral sa issue. Dapat din daw na mas paigtingin pa ang kaalaman ng publiko tungkol dito. 49% ang may mataas na paniniwala na kinakailangan pa ng karagdagang pag-aaral para matukoy ang advantage at posibleng epekto ng medical marijuana. Higit kalahati naman ang may mataas na antas ng pagpabor sa pangailangan na isailalim sa regulation ang medical marijuana. Yan ay para matiyak ang kalidad, safety at tamang dosage nito. Panahon na nga ba para gawing legal ang medical marijuana sa bansa? Ano ang palagay mo rito? Ibahagi ang inyong komento.